So guys, bigyan natin ng tubig yung mga alaga namin. Kasi grabe init. Nasaan ba yung lalagyan nito? Yan. Ito naman, may tubig naman sila. Ayun, doon din sa kanal. So, bigyan pa rin natin sila dito. So, mainit. Ma-stroke sila. So, ito din, meron naman din po dito. Meron din naman itong mga kalapati ng asawa ko. Tapos yung mga ito, ng tubig ko. Inom ka muna. Grabe init dito, guys. Oh my God. Yan, sinunog namin yan kahapon kasi grabe dumi. Yung dumi nandito na sa may itaas. Nakakahiya. Ilang araw lang akong wala. Tapos ganun nakadumi dun sa basurahan na yun. Kanya yung init na yan. Siguro sa amin pa naman. Yung bahay namin wala masyadong puno. 43 degree ang init dito sa Pampanga. The highest heat index na naitala dito sa Pampanga. Di ko lang alam kung sa ibang lugar or kung ilan degree Celsius ang init. Kasi may nakikita ako 48, 45, 48 ang pinakamataas sa ibang lugar. Yung iba naman, natutuyo na yung mga ano yun nila. Yung hagdan-hagdan pala yan. Yun, nakita ko yun sa balita kahapon. Tuyo na. Nakakatakot din. So, stay dehydrated. Inom po lagi ng tubig pag nasa labas. At kung ano naman, pwede naman sa bahay muna lang tayo. Sa bahay na lang muna, wag nang lumabas. Mga hapon na kayo lumabas, mga alas 5. Tambay sa labas, ganun. So, hanggang dito na lang muna. Bye-bye po.